So yun mga par, for today's video ay mangunguha tayo ng sahang. Kung tawagin sa ibang lugar ay saang. At kasama nga pala natin dyan si Kevin at saka si Hado, pati si Corday.
So yun mga par, kami nangunguha ngayon ng sahang. Pampulutan mamaya.
At yun mga par, sumama nga sa amin si Corday at sasama daw sa aming vlog. Para nga daw sumikat siya at nang makita daw siya ng tiyo-tiya niya sa humalig. <laughs> At ganito nga pala ang tinatawag naming sahang. At alam ba ninyo, ang sarap niyang ilahok sa pansit o kaya sa miki. Pero ang gagawin namin, gagawin naming sisig. At nandito na nga yung dalawa ni Hado, naninisid ng sahang. At napakagaling nga pala ng dalawa ni Hado manisid ng sahang, lalo-lalo na si Kervin. Lalo na kapag sahang ng Chicky Bebots ang sinisisid, napakalupit ni Kervin. <laughs> At nandito naman si Corday, susubok daw siya manguha ng sahang. At pero tinanong ko si Corday kung nagpaalam siya Tetelma na maglangoy. Sabi niya ay hindi. Dahil wala naman dyan ang aking nanay at tatay, nasa bayan ng Paris. Kaya walang magagalit sa akin kapag ako'y naglangoy. At <laughs> napakalupit talaga ng padali ni Ate Corday. <laughs> Wala nga naman talaga magagalit at malayo ang kanyang mama at papa. <laughs> At yun mga par, nakipagpalit na nga sa akin si Hado at ako naman ang nangunguha ng sahang. Dahil daw ay siya kinakatina kaya umahon na at nakipagpalit sa akin. Sayang, ganda na ng aking buhay sa bangka ay hindi ako mababasa sana. Gawa lang ni Hado at kinakatina daw. Kaya pumalit na ako sa kanya at kawawa naman, kinakatina nga naman, namumula na yung kanyang mga balat. At unang sisid ko nga ay nakakuha agad ako ng isang sahang. Ay paano pa kaya kung iba ang sisisidin? Charot. <laughs> At dito naman sa part na to ay nakakita ako ng sahang. Magugulat na lang kayo, may babae palang sahang. <laughs> At ganun pala mga par, malalaman ninyo kung anong uri ng sahang, kung lalaki o babae. Kapag babae, pabilog ang shell niya. At kapag lalaki naman ay madami siyang sungot-sungot. At may tanong lang ako sa inyo mga par, paano nagpaparami ang sahang? <laughs> Naku, pinakalman pa ang buhay ng sahang. <laughs> Comment down below mga par, pagandahan ng sagot. <laughs> At manggagawa tayo ng video at babasahin ko lahat ng inyong comment. At ganito nga pala ang hugis ng babaeng sahang. At ganito naman ang hugis ng lalaking sahang. At yon, tatlong piraso na nga ang ating nahuling sahang at kay paring Kervin ay limang piraso.
Yan mga par. Dalawa. Kurda, ano nakuha mo?
Labig.
Daw.
Oh.
Wow.
Hay naku Ate Kurday, ang pinapakuha namin ay sahang, hindi labig. <laughs> At bago ang lahat mga par, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Sir Sai at kay Trexie. Yan. Maraming maraming salamat po, kahit hindi pa tayo sikat ay nagpa-picture kayo. <laughs> At shoutout kay Ruel Lumapas Junior At shoutout kay Ruby Marie Villamarso. At kamusta ka na daw po, sabi ng Kuya Batoy. <laughs> Shoutout kay Joe Olivero. Shoutout kay John Rosville Banaag. At shoutout kay Daniel Play. Shoutout kay Ana May Valenzuela Cansana. At shoutout kay Emmanuel Jerome Aman. At shoutout kay Rain Denver Arhit. Shoutout kay Marvin Lanzuela Leo. Shoutout kay River Espora Ray. Shoutout kay John Joel Tejada. Shoutout kay Don Stevie Vlog. At yon mga par, maraming maraming salamat sa inyo at lalong lalo na po sa mga nag-share ng ating video. At sana huwag kayong magsasawang manood ng aming vlog. At marami na nga yung aming nahuling sahang, baka ay nasa kwarentahang piraso na. At marami na rin nahuli dyan si paring Kervin. At paano ba yan, mabubusog na naman ang ating mga kapar na walang kagastos-gastos sa pulutan.
Padali na ng sahang. Ulit.
Ito mga par.
Mga par, oh. Ranga-ranga.
Oo, yan, ranga-ranga.
Wow!
Mga ranga-ranga na nandito lang.
Wala na tayo nagaswas mga par.
At yun mga par, kami nga ay pauwi na at ang sakit na ng aming mukha gawa ng init ng araw. At ito na nga ang nahuli naming sahang lahat, mga forty piraso yan, maliliit lang yung iba. At yun, nagpaparikit na nga kami dyan ng apoy at iihaw namin yung sahang. At pagkatapos namin iihaw yung sahang, babasagin namin isa-isa yung shell para makuha namin yung laman ng sahang. At ito ay gagawin naming sisig. At ginabi na nga kami dyan pag-iihaw ng sahang, kailangan na kailangan lamang kasi walang pulutan. <laughs> At yun, ito na nga ang pinakahihintay ng lahat at ito'y ginawa na naming sisig. At pasensya na rin dahil hindi ko na pinakita yung aking pagluluto ng sisig kasi tagay na tagay na kami. <laughs> Ay paano ba yan mga par? Nakahain ang aming pulutan at inumin. Kaya see you next video mga par. Salamat!